La, la, la. Bakit kaya merong garni kalalim na butas? One, two, three. Ha. Yehey, matitikman na natin ang kanyang tuba. Inom tayo ng tuba, guys. Oh, may putyukan na naman. Tamis. Kailangan ito isasala, guys. Maraming mga ano sa niyog.
Sa lami ani daw.
Hi guys, magandang araw po. Sasama ako kay husband. Kunin na daw niya ang kanyang tuba, ang kanyang kinabisihan ng ilang linggo. May tuba na daw, guys. Matamis yun po kasi fresh. Fresh na fresh yung tuba. Ha? Dagan na diay. Napuno na daw yung lagayan isa, guys. Sudlanan! Lagayan! Yun guys, napuno na daw yung isang lagayan niya sa tuba. Dun sa taas. Pabor!
Yang mga sa semana rin kape nag-iwa na.
Magtagay tayo ng tuba, guys. <laughs> Matamis to, guys, yung fresh, yung puti pa, guys. Wala pa yung ano, tungog. Tungog.
Guys.
Okay guys.
Guys.
Galon. May galon tayo. Ito po yung lalagyan ng tuba. Yan. Diyan po nagsasanggot ng tuba si husband. Ang kanyang kinabisihan nung nakaraang linggo pa. Inom tayo ng tuba ngayon, guys. Ito po yung paborito ko, guys, na ano, tuba, yung wala pang tungog. Ayoko yung may tungog. Oh, madulas. Mas masarap pa rin yung presko. Aka! May putyukan pa man dito. Where na you? Here na me. Ayun guys, napuno nga yung isa.
Yun o. Puno. Yan. Kita ba? Ah, puno. Ah, ayun na si Mister guys sa taas. Bali, dalawang puno lang to guys na ano, may tuba. Dapat apat to pero wala pong tuba po yan. Yan. At saka ito. Bali, lima na nga eh. Tingnan nyo naman yung view namin guys. Oh. Wow, ang ganda. Daghan na dira, gamay ra. Na tuba lang? Oh, may putyukan guys. Malapit lang kasi yung putyukan dito guys. Yung pinakita ko nung nakaraang araw guys. Nandyan lang po yung putyukan. Nung isang araw, may tuba na dito guys eh. Pero inunahan siya ng putyukan. Sabi yung mister ko guys, grabe kasipag ang kanyang kinabisihan. Nay, gamay. Wala. Nung bata kami guys, first ko pong natikman yung tuba guys na wala pa yung tungog. Sobrang sarap. Guys, bago yun, may papakita ko sa inyo. Ito guys. Ang lalim. Nasa taas pa si husband. May papakita muna ako sa inyo. Ayan o. Ang lalim ng butas. Break time muna. <laughs> Hanap tayo ng niyog or bato. Ihuhulog natin dun guys. Tingnan nyo guys, sobrang lalim ng butas. Ito guys, walang niyog akong nakita. Ito po yung ihulog natin. La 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 la. Bakit kaya merong garni kalalim na butas?
One, two, three. Ha, narinig niyo na ba yun, guys? Ang sobrang lalim. Nakakatakot nga dito. Baka may mahulog. Hindi rin nila tinakpan. Rin na po guys, nakababa na po si husband. Wala! Wala po.
Na, oh.
Ang cute! Oh, merong konti lang guys, pero doon.
Kani masulod. Sulod kaya to dire.
Kana, kana din galon.
Ah, kaning duha, sulod ning duha eh.
Ha?
Sulod ning duha. Oh, imo niyo.
Sure eh? Ha? Sure?
Masulod lang ning duha.
Dagan man to?
Sulod to 1.5 ra to.
Bidaw, abre daw. Ito na guys, titingnan ng tuba. Tamis? Ito po. Try natin guys yung tuba niya. Ang dami lang ano.
Sulod to dire ay.
May puchukan. Made in puchukan. Kita ba? <laughs> May puchukan isa guys, patay. May puchukan kasi dito malapit.
Sulod na lagi mo.
Try na nimo dalon ng galon. Basin, ihigot na lang ang galon di sa imong kuano, sa pisi. Di na kasya ba? Ano to? 1.5?
1.5.
Padili kasya. Oh, di kasya ay? Try, dala na lang. Igot na lang nang sa pisi ang galon. Ito guys, mas marami to. Ha? Hala, daghang puchukan. Ang tamis ng tuba. Yan po talagang gusto ko guys. Bagong kuha. Isa na po na diha ka akuan, butay. Ah.
Nagkasya lang sa isa ka butangan? Ah, nagkasya lang pala yung tumbler, guys. Pero puno yung tumbler, guys. Pwede ng tatlong baso. Tamis. Ang tamis daw. May mga putyukan pa nagliliparan, guys. Ang putyukan kasi, guys, nandyan lang sa puno ng marang. Bumalik! Tapos ang bahay ni Kuya nasa baba. Yan. Ito na, guys, bumaba na si Mister. May pinagmanahan si Mister, guys, ang kanyang papa kasi. Noon, ganyan din ginagawa eh, magtutuba, din magsusuka. Yehey, matitikman na natin ang kanyang tuba.
Gusto ko lubihan.
So, Lihog daw kog abre. Kuang taklob. Oh. Inom tayo ng tuba, guys. Oh, may putyukan na naman. Tamis. Kailangan ito isasala, guys. Maraming mga ano sa niyog.
Kasi lami ani daw. Kasi lami ani nga tuba.
Hay, tamis. Murag tamis ni.
No.
Inom pa tayo, guys. Kailangan mas matamis tong isa.
Ang tuba.
Ulat sa! Tamis. Uwi na kami, guys.
Gahapon ang tuba gahapon wa kapuno ang isa. No.
Mas tamis ang murag. Bot, ang site. Sala na po yung tuba. Tamis to, guys. Ito. Ito yung kakaunti lang nakuha ni husband. Ito hindi masyado.
Tamis niyo?
Ha? Kabaliktaran dito.
Puti, puti.
Mas man to.
Kay mo hinupog ko. Punay ba?